Nagkaroon ng meet and greet kina Donny Pangilinan and Belle Mariano sa Italy. Ang cute nila dahil may hawak sila na bata. Talagang parehas na parehas sila na mahilig sa mga bata. Sabi pa nga ng mga netizens, sana ako na lang yung bata. Kahit sa Italy ay napakainit ang pagtanggap sa dalawa dahil buong mundo ay maraming nagmamahal sa DonBelle. At makikita sa video na to na talagang todo alalay siya kay Belle at nakayakap siya. Minimake sure niya na hinding-hindi masasaktan ang kanyang prinsesa. Kapag talagang kasama ni Belle si Donny ay secured na secured siya. Ang swerte nila sa isa't isa. O diba, rinimake nila ang magkayakap sila na nakatalikod. Talagang napaka-expensive nila. Tapos nga ng meet and greet nila, diretso nag-date ang dalawa. Talagang makikita mo na nag-quality time sila. At panoorin ang video sa paglipat nila ng daan. Nung paglipat nila ay may hawak sa paper bag si Belle at nung ilang oras ay si Donny naman. Hinding-hindi talaga papayag si Donny na mangawit ang prinsesa niya.